Magandang araw mga bata! Para sa asignatura natin ngayong araw, Health two, ikalawang markahan, Module one point two, Pangangalaga sa mga Tainga. Ang module na ito ay ginawa at isinulat para sa mga mag-aaral na katulad mo. Layunin nitong mailarawan mo ang mga pamamaraan ng pangangalaga sa mata, tainga, ilong, balat, at buhok upang maiwasan ang mga karaniwang suliranin sa kalusugan. Pagkatapos ng module na ito, ikaw ay inaasahang mailalarawan ang tiyak na pamamaraan ng pangangalaga sa tainga. Basahin natin mga bata ang isang tula tungkol sa tenga. Ito ay may pamagat na Ang Mga Tainga ni Leilani D C Garcia. Sa pandinig, gamit ang mga tenga, sa awit, tunog at magandang musika, sa pakikipag-usap sa ating kapwa, biyaya ng Diyos na siyang lumikha. Napakahalaga ng mga tainga. Ito ay ating alagaan tuwina. Sa paglilinis ng labas ng tainga, gumamit malinis malambot na tela. Upang makaiwas sa mga problema, mga lapis, ballpen, hairpin at iba pa, huwag ipasok sa loob ng tenga, baka masugatan, maimpeksyon pa. Itong mga dumi, earwax sa tenga, iwasang mabuo, baka tumigas pa. Agad ikonsulta sa espesyalista, sundin ang payo, alaga sa tenga. Alam niyo ba mga bata na ang tenga ay ginagamit sa pakikinig? Nakakukuha ng iba't ibang impormasyon sa paligid gamit ang mga ito. Bahagi rin ng tenga ang tumutulong sa tao upang magkaroon ng balanse ang katawan. Mahalaga ang pandinig kaya marapat lamang na alagaan ang mga ito. Narito ang tamang pangangalaga sa tenga. Una, makinig sa mga kaaya-ayang tunog tulad ng musika. Ikalawa, huwag magpasok ng matutulis na bagay sa tenga tulad ng lapis, ballpen, hairpin, at iba pa. Ikatlo, gumamit ng malinis at malambot na tela sa paglilinis sa labas ng bahagi ng tenga. Ikaapat, minsan o dalawang beses sa isang taon ay maaring kumonsulta sa espesyalista upang mapangalagaan ang pandinig. At panghuli, isa sa mga problema sa tainga ay ang pagkakaroon ng namuong dumi o earwax sa loob nito.
Para sa unang gawain, sa bawat bilang, lagyan ng masayang muka ang bawat sitwasyon sa ibaba na nagpapakita ng pangangalaga sa tainga, at malungkot na mukha naman kung hindi. Number one, pakikinig sa tamang lakas ng musika. Number two, pagsundot ng matutulis na bagay sa tainga. Number three, pagpapatugtog ng sobrang lakas. Number four, pagkonsulta sa mahusay na espesyalista. At number five, paggamit ng malinis at malambot na tela sa paglilinis ng tainga. Para sa tayahin, bilugan ang letra ng tamang sagot. Number one, anong bahagi ng iyong katawan ang ginagamit upang pakinggan ang iyong paboritong awitin? A. Bibig, B. Ilong, C. Mata, o D. Tainga. Number two, dapat nating alagaan ang ating tainga. Alin sa mga sumusunod ang nakakasama sa ating pandinig? A. Huni ng ibon. B. Banayad ng musika. C. Malakas na busina ng truck. At letter D. Katamtamang boses ng kausap. Number three. Alin sa mga sumusunod na gawain ang makabubuti sa pangangalaga ng mga tainga? A. Magpahinga sa maingay na lugar. B. Makinig sa mga malalakas na tugtog. C. Magpunas ng tainga gamit ang malinis at malambot na tela. O letter D. Magpasok ng matutulis at kung ano-anong bagay sa tainga. Number four. Ano ang mabuting naidudulot ng malusog na tainga? A. Nagiging masipag. B. Gumagana sa pagkain. C. Lumalakas ang katawan. O letter D. Naririnig ng malinaw ang kausap. At panghuli, number five, alin sa mga sumusunod na sitwasyon ang nagpapakita ng pangangalaga sa mga tainga? A. Kumakanta si Belle ng malakas. B. Nagpupunta si Mark sa tahimik na lugar upang magpahinga. C. Paulit-ulit na nagpapaputok ng labintador ang tatay ni Ramon. At letter D. Kinakamot ni Rolly ang loob ng kanyang nangangating tainga gamit ang hairpin. At dito nagtatapos ang ating aralin mga bata. Salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. Paalam!